Guys, pang-apat na araw na tong pagtanim namin ng ano, kamuting kahoy. Ito guys, malawak na yung tinataniman namin. Yun. Mayroon pa doon sa tawid guys, oh. Kaya ito ang tinataniman namin. Araw-araw na to guys na pagtatanim kasi ito lang ang ano namin, trabaho dito. Pagka cut harvest nito guys, kuha na lang, madali na lang pera. Kasi sigurado man tong maglaman guys, dahil di katulad sa kamote guys na baging, bira yun makapaglaman kasi ano yun eh, binubukbok yun, kakain ng bukbok minsan. Pero itong kamuting kahoy, kahit itapon mo lang to yung pananim nito, naglalaman to guys. Kaya maasahan tong tanim guys. Mabili pa to guys dahil maraming nag-order sa akin eh. Hindi nga ako nakasupply nung ano, naubusan ako ng pang-supply nung unang tingtanim guys. Pero marami ding na-harvest ko noon eh. Eh, dyan sa tawid may ano dyan eh, kamuting kahoyan yan, naubos. Pati yun doon. Ngayon binalikan ng pagtanim. May maharbis pa naman kaming konti. Maliliit pa lang yung laman niya. Pag ano, pag tamang-tama maglinis dito ning tinaniman namin guys, maharbis na din namin yung mga luma, ay yung mga unang tanim ng maliliit pa. Hindi ko kasi hinarbis yan nung ano, maraming nag-order dahil langanin pa, maliliit pa yung laman, lugi. Pag maliliit pa ang laman guys, lugi tayo. Dahil maraming mabunot, ay konti lang yung makikilo mo. Kaya mabuti yung kamuting kahoy mo guys, nakaabot na ng isang taon. Yan, malalaki na yung laman nun. Sakto na harvest yan isang taon guys. Kaya ito, sa next year, magsawa yung mga order dito ng kamuting kahoy guys. Basta malinisan lang to guys. Talagang maglalaman talaga to.
Diyan naman yung Panginoon nagpalaman guys. Lagi akong umasa sa Kanya. Siya ang magpapalaman ng mga tanim namin dito sa bukid. As lagi lang tayong masipag guys, at saka ingat din dahil hindi natin alam yung mga disgrasya sa lahat ng oras. Ingatan natin yung sarili natin guys. Maraming salamat guys. Patuloy pa akong magtatanim guys. Ito, hindi naman ako makabidyo nga magtanim guys dahil wala akong kasama dito. Doon sila umakyat sa taas. Kaya ako lang dito nag-video at saka nagtatanim din ako lang. Pang-apat na araw na to guys. Sa pang-apat na araw, malawak na rin ng nataniman namin. Doon umikot pa yan doon guys. Yun, may kalsada doon sa taas. Naanuhan lang guys na hindi makita dahil may puro parte dyan na hindi namin nilinisan dahil mga puno ng mangga. Hindi naman tutubo yung kamuting kahoy dyan. Mga puno ng mangga. Kaya doon sa kabila guys, tsaka dito. Yan, tinataniman namin. Yan o. Lawak na guys, no. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Sa lahat ng oras, ingat guys.